Tara, punta tayo sa bodega ng surplus. Eh, tingnan natin kung anong meron. Ayan. Bawal? O, ang mag-vlog yun ko, tapos kailangan na ka. No? Sige. <laughs> Karon lang po doy, karon lang kalakaw. So, eto tayo, namimili tayo. And yan, dito nga, kaya nga medyo minsan nakakasawa na rin maging brand conscious. Kasi tulad nito, this is from, ayan, Loro Piana. Ayan. Mahal yan. Yan yung tawag nito, yung mga silent luxury brands. Saan pa ba? Ito, this is Lanvin. Ayan. Ito yung mga naiiwan sa Japan sa mga dry wash na laundry shop. Ayan, these are Lanvin. Lanvin, ano pa ba? This is Paul Stewart. Ayan. Ayan. So, kaya minsan hindi na ako na-amaze sa mga brand-brand na yan. Kasi, nakukuha mo siya ng mura eh. Hindi na siya yung parang mahirap hanapin. Unlike way back then na talagang pride and glory mo yung super branded. Pero I mean, you still get it now. Medyo mahal pa rin. Pero, yun nga, hindi na siya yung parang you have to spend so much pesos ba para for it, like, 'di ba? So, ayun. Ayan. Oh, eto pa sa mga saksakan ng brand conscious. Ito, this is, ayan, Helmut Lang. Ayan, kung kilala niyo si Helmut Lang sa mga fashionista dyan. And etong jacket na to, nahirapan ako. Ayan, hindi. Ayan, that's Eddie Bauer. So, kung kilala si Eddie Bauer, oh, ayan. Alam mo yun, kaya hindi na ganun ka masyado exciting na rin for me ha, yung maghanap-hanap ng mga brand or yung mga concern sa brand kasi nga marami ka makukuha sa Japan Surplus na bago na hindi ka magtsatsaga magsuot ng mga mumurahin kung yun lang ang goal mo sa buhay. Ayan. Ayan, Helmut Lang. Ito maganda din tela nito. Anyway, ayun. So, ayan. Oh, for example, makita mo to online, benta mga what, 70,000, 50,000 for this blouse. Oh, simple lang yan, pero dahil sa Helmut Lang, mahal siya. Ayan pa, oh, ang ganda ng dress, oh, lakas makaalta. Ang ganda to pag may mga party-party eh. Ayan. Ayan. O, pag mapagkaka ito dito, mahal na to, lalo na sa mga designers. Ito, pulido pa ang pagkakagawa kasi alam mo na mga Hapon, malinis talaga yan. Ayan. Tapos kung gusto pa mag-debut, ayan.
Ang ganda, di ba? Tapos pag pinagawa mo to sa isang designer locally, mahina dito yung more or less mga 20,000, 30,000. Lalo na ito, this is, if I'm not mistaken, silk. So, mas mahal pa. Ayan. Pero ako mas gustong-gusto ko yung mga brocade na tela, yung may mga embroidery na makapal. So, yan. Okay to sa mga bata na magde-debut, lalo na kung nasa sa mga hotel, tapos paresan mo lang yan ng stiletto na strapless. So, ayan, meron din tayo nakuha eyeglasses ngayon. Itong dalawa is Kansai Yamamoto. Ang mahal kaya ng Kansai Yamamoto na eyeglasses. Ayan. And meron isang Newton. And isang Jill Stewart. So, yung mga mahilig sa mga designer brands or label brands, ayan. That's Jill Stewart, Newton, and Kansai Yamamoto. So, yung mga nakakilala lang may alam yan. And yun nga, these are all brand new na makukuha mo sa Japan Surplus and pwede mo na ipapalitan sa mga local optical shop mo. And syempre, mas mura siya pero hindi natin masasabi na mura dahil pag branded din, medyo mataas din nakuha natin. Except for yung mga made in China na frame. So, syempre, mas mura yon. Pero, mas maganda kasi talaga pag made in Japan eh. So, these are all made in Japan. And, ayan, post natin ito maya-maya. Bye!